Alam mo, eme-eme ko pa dati pag pumunta ako ng Paris, ikakasal ako dito. Huyo ka nga nga.
No. Buti ka nga, 18 years old ka na sa Paris ka eh.
Oh, kasalanan ko na naman.
Ako talaga.
Kaninang desisyon to, laging palpak talaga. Masaya naman, pagod lang talaga.
Kasi pagod lang.
Ano, sa Switzerland, lalakad din?
Eh, yun ang hindi ko alam.
Ba't di mo pa tinanong?
Tatanong.
Try natin ang kanilang dark chocolate. Ganyan yung free taste sa kanila, te.
Forever, no?
Oh, forever free taste. Pwede ka magtambay dito ng 2 years. Nakikita ko lang sa pictures. Ang ganda. Lord, pwede ka palang gumawa ng ganyan. Ba't di mo ginawa sa Pinas? Lamig.
Lamig?
Sobrang lamig. Kita niya?
Oo.
Eh, slayable.
Ikaw nga.
Lamig.
Ay, wow.
Wow.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's SACHZNA, baby.
Hi mga sexy love! Andito na naman po ang inyong lingkod. It's SACHZNA, baby. Si ate. Pupunta kami ng Paris and Switzerland. So, hindi ito yung proper intro ko. Kasi matutulog pa po ako. Actually, 21 hours na kami nasa flight. Ito na yung last flight namin. Mamaya.
Oh, salamat sa Diyos.
<laughs> Cheers muna tayo. At pahinga muna kami sa relasyon. Kaya kami nandito. <laughs> Tres Marias. Ako, si Mama, at si Julia lang. Sino katabi ni Mama? Parang may boys. Charot. Pahinga lang muna, Pilipinas!
We're here! Papunta na ng hotel.
We're here. We're just a VIP.
Ang lamig, guys. Sobrang lamig. At saka harap-harapa kami. Kung gusto mo mag-away. <laughs>
Hirap talaga pag vlogger. Pero may pinag-uusapan kasi kami.
Ito, may kinuwento ako. Kumakain kami sa Japan. Tapos gusto ko kasi magpa-additional ng itlog. Eh, ang mahal ng itlog. Tapos, random na lang sinabi sa akin, alam mo ba, Julia, nung 19 ako, doon ko na-hit yung first million.
Random.
Tapos bigla ba naman ako sinabihan, dapat ikaw, makakuha ka ng million mo pag 18 ka na o dapat 17. Bakla na pressure naman ako.
<laughs>
Sabi ko, ang trabaho ko. Alam,
Pero, nahit mo nung 18 ka, o, diba?
oo naman. Alam mo yung random na nila sinasabi, pero nagkakatotoo.
Iba talaga kapag may manifestation and attraction and sasabayan mo pa ng effort.
Bakla alam nyo, dapat hinahayaan ni Sash na pagsabihan kayo ng mga random na bagay-bagay.
Alam mo ba, Ma? Sinabihan ko si Jed, down na down siya. Last week, sabi ko, Bin, nararamdaman ko may magandang mangyayari sa'yo. Hindi ko alam ba't ganun. <laughs> Sabi ko sa kanya.
Oo.
Tapos after ilang days, naka-close siya ng deal.
Oo nga eh. Oo nga.
Yun, oo.
Nararamdaman mo lang pag may magandang mangyayari tsaka may masamang mangyayari. Lagi mong pakinggan yung instinct and guts
Instinct.
Yeah.
mo.
God.
Lagi kasi akong gastodera. I mean, marami akong binabayaran. So, lagi in and out yung pera ko. Walang stable na pera <laughs> sa bank account ko. Ganon siya. Okay, nasa Paris na kami at hindi pa rin ako nag-i-intro. Mamaya na lang ulit.
Alam mo, eme-eme ko pa dati pag pumunta ako ng Paris, ikakasal ako dito. Huyo ka Nga nga.
No. Buti ka nga, 18 years old ka na sa Paris ka eh.
Kasalanan ko na naman.
<laughs>
Kasi tayo ay sekreto.
Sekreto.
Mataas ako, ikaw mababa. Kasi tayo ay sekreto, sekreto.
Sekreto, sekreto.
Wow!
Ay mga sexy love, andito na naman ang inyong lingkod. It's SACHZNA, baby.
Sachzna, baby.
At may vlog po tayo ngayon. Andito kami ngayon sa Paris. Ito ang first day namin after 21 hours of flight. First time na tatlo lang kami ulit. Last namin sa Japan 2 years ago. At sobrang ganda sa Paris at sobrang lamig lang mga kaibigan. Anong gagawin natin dito?
Ayan na. Ayan ang nahanap mo.
Wala. Magsashopping lang. <laughs> Nasamahan nyo kami kasi after Paris, magsi-Switzerland tayo. See ya!
Yeah.
Titinginan ako dito. Parang nawawalang bata. Saan ba? <laughs> Tatlo na lang tayo ah. Nakawalaan pa tayo. Sinabi ko lang naman, meow meow, babatuhin pa ako dito. Sabi ko lang, meow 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 meow. <laughs> Di ba sa TikTok ganun?
Alam mo ako yan, taiyak ako.
<laughs> Ang ganda ng driver oh. Na ganito nagdadrive sa Pinas eh. Daming magnanakaw dito kaya kung pupunta kayo, may balak kayo ay mag-ingat.
Ingat.
Ay, ang mura. Ang mura, ang sabi ng mga gastador. Ang laki.
Ano naman tayo kaka-deserve eh, di ba?
O, diba? Kaka-deserve natin na mulubi na lang talaga.
Grabe itong binili mo na to.
Okay lang yan pag nasa ibang bansa ka, bili ka lang ng bili.
Oo, wag mo i-convert kasi.
Ewan ko dito kay mama, kinonvert bigla.
Ano yan, 1.6?
Oo.
Dapat 1,600 pesos lang iniisip mo.
Bigay na.
Shopping din siya.
Okay lang ba?
Okay lang, ubusin mo lahat ng pera ko, go.
Yeah. Sana magkaanak kayong ganun, no? Ubusin lahat ng pera niya. Ikaw, Julia, kailan mo sabihin sa akin yun? Ngayon na. <laughs>
<laughs> Nalay mo taga-buhat. Siyempre may kenzo eh, may bag na, may jacket pa. This is Paris.
Tour guide ang atake mo dyan. Ganda.
Nasa tour tayo. Imbes kasi nagpapahinga na lang sa bahay.
Sabi ko sa'yo, huwag na tayo magpagod.
Ang ganda naman. Grabe lang yung lamig.
Ang ganda.
So nice. Ito kami sa tour. Hindi ko alam kung saan ba na to, pero maganda naman daw. At nasira na nga ang camera ko. Nakikikamera muna ako sa kapatid ko.
Hi.
Hello, you have a vlog? I'm gonna give you my
Her. Na-tour niya pala si Kendall dyan.
Ikaw na, kuya.
Ikaw na, kuya.
Sana nagpa-video greet pala kayo.
Sana pala, nagpa-video greet kami. Sikat ka na pala.
<laughs>
Ito kami sa museo at grabe, ang ganda. Para kami nasa Bethlehem. So, 2,000 years na. 1,000 years.
Mag-shoot ka kaya ng ganyan. Hinahamon kita sa SACHZNA na parang mag-shoot ka.
Ah, ako pa hamunin mo. Challenge accepted. Grabe, art nga eh.
Ginawa nga siyang art eh.
Wey, sa airport. Nakikita niyo ba ang ginawa namin kahapon? Naglakad ng 8 hours.
Hindi ako talaga.
Kanina ang desisyon to. Laging palpak talaga. Masaya naman. Pagod lang talaga.
Kasi pagod lang.
Ano, sa Switzerland, lalakad din?
Eh, yun ang hindi ko alam.
Ba't di mo pa tinanong?
Tatanong.
<laughs> Go, ma! Kakaiba yung ano dito eh.
Eh, pataas siya!
Kanina pababa, ngayon pataas na. Punta tayo ng Switzerland! So, magtutour kami ngayon dito sa Switzerland.
Foreigners from developing nations with number 2 from very far.
Sobrang ganda. So, alam nyo ba, dito nag-aral si Einstein. Hindi lang namin sure kung public o private.
Same.
Alam mo, sa pinupuntahan namin dito sa Zurich, walang beggar.
With a high price sustainable living.
Kung meron man, limited lang.
Limited. Limited edition.
Limited edition. Ang galing ng pamamalakad ng
In a moment, we are reaching the highest
Parang
government.
point of the residential area.
ano daw, parang 0.1 K.
Point on the right, where the flags are the headquarters of
Grabe, no? Sana all. Pilipinas, bawi!
Dito na tayo ngayon sa Switzerland. You know what? It's a nice place and yung lamig, tolerable but still cold. Tapos iniwan pa kami ng nanay <laughs> namin. And siya, oh.
Yung nanay namin ang iiwan. <laughs> Pag kami nawala, kawawa.
<laughs> Diba? Hindi ka ba naawa sa amin, Tintin?
Where are you? I'm outside. Where is she? Nakikipag-usap sa jowa pero hindi naman ganun sa totoong buhay. Baby, how are you?
Nag-drive ka ba ng ayos?
Sabi, napapanood ko lang to sa mga ano, sa mga <laughs> nakikita ko lang sa pictures.
Anong horror?
Ang ganda. Lord, pwede ka palang gumawa ng ganyan. Ba't di mo ginawa sa Pinas? <laughs> Gusto mo ba ng chocolate?
Ayan, lamunin mo.
Ayan! <laughs> Try natin ang kanilang dark chocolate. Ganyan yung free taste sa kanila, te.
Forever, no?
Oh, forever free taste. Pwede ka magtambay dito ng 2 years. Ang sarap. May dark chocolate, may milk chocolate.
White chocolate.
Eh, pinuno ko talaga.
Kanina pa yun na. Ano yun, te? Ano ba yan?
Alam mo, ikaw na kumuha ng 50% doon.
Ano yan?
Ayan, may chocolate!
Eh!
Pengi ako. Ayan, akin na. Ah, ayan, bitter ka ba?
Bitter? Mahilig kasi ako sa dark chocolate.
Hindi, bitter ka kasi.
Te, di ako bitter. Hanggang ngayon, may dala pa na akong kutsara.
Dito na tayo.
Kasi sabi mo, dalhin eh. O, anong gagawin ko dito ngayon?
Ano yan? Ganda ng ano, may mga ano talaga sila pagawaan.
Wow, vloggers era ni Mama.
Diba?
Pero yung camera na, alam mo yung matandang nagnabi. <laughs>
Ganun. Oy, ano yung sinasabi ko? <laughs>
Basher, oh, hindi naman masarap yung chocolate.
Hindi, hindi masarap. Ay, ang baho sa ano. Amoy, ano ba yung chocolate yung hininga mo?
<laughs>
<laughs> Di ba bango siya?
Paamoy.
Amoy ano siya? Amoy
Hindi, hininga niya na yun. <laughs>
alak na caramel.
Rinig mo?
Kasi ano to, sa toilet.
The perfect pair.
The perfect pair. Kasi sobrang perfect namin.
Sobrang dami natin ginajudge na tao. Perfect namin. So, yan ang aming team song, The Perfect Pair.
Totoo.
So, waiting kami dito sa top of Europe. Tuktok ng Europe. So, binigyan kami ng flag ng China. Yung Chinese na matanda. Kasi daw, maganda daw kami. Thank you, Tatang. Shishi! Nag-snow na! Pauwi kami. Ang lamig!
Lamig? <laughs>
Sobrang lamig. Kita niyo?
Oo.
Kita niyo? Diba? Para ako nagbe-vape, pero hindi ako nagbe-vape.
Oo, nakikita namin. Tingnan nga.
Eh, slayable!
Ikaw nga.
Lamig.
Ay, wow.
Wow!
<laughs> Ulit nga.
Hi! Pauwi na kami sa Pinas. Miss na namin ang Jollibee. Ito yung ano namin, upuan namin for today's video. At ang laki ng aming TV. Basta almost 30 hours ang flight namin. Kasi may 10 hours layover pa kami sa Dubai. Tutulog lang ako dito ng mga ilang oras kasi magdo-Dubai kami after. Napakalamig talaga ate ko sa Switzerland. Sobra. Kami travel vlog na lang talagang ginagawa ko ate ko. Panoorin nyo na lang, okay? Para mag-ROI. Kasi flight pa lang natin 1 million na.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love.